Pareho mga magtatrabaho din eh. Yan ho, at nakalago kami sa lahat. Yan, areho ay yan. Yan. Areho, mga nandine pa. Yo, nareho. Ah, are mga tauhan din eh. Na pwedeng isend sa aming amo. Are pa akong isa. Yan. Yan lang ho. Yan. Yan po din dalawa. Yan pa ho, ang dalawa. Yan. Saka wala isa. Yan, yan ho. Ano, madam, ginagawa namin. Yan ho. Yan po. Ako wala pong ginagawa, naglalakad lang po. Taga-video lang ho. Shoutout ko si Asti nga pala.